Dalawang tumbas ako dito hindi sabihin.
Ah, magandang umaga po mga kapanata. At nandito po tayo sa lugar po ng Labingan. Araw po ng Sabado at ating pong pinadpad si tatay. Ah, eighty-nine years old po at taon na po rin nakahiga po. Isang taon na po. At nandito po yun. Sino po kayo, Nay?
Si Gina.
Ang ano niyo po niyan?
Ano, manu, biyanan.
Biyanan po. Biyanan po ni ate. Ayan po. At dinala po natin yung pinabibigay ng sponsor, biskwit, bigas, saka yung pampers po. Maraming maraming salamat po. At saka kung sakaling may gustong tumulong kay kay tatay po, eh, message lang po at makakarating po yun sa buong pamilya niya.
Napakaraming salamat.
At wala po tayong kukurapin dyan. Lahat makakarating po.
Napakaraming salamat, kuya. Dinala niyo. Napakaraming ng puso niyo.
Ayan po. At uh, sana matulungan po natin si Kuya.
Tumutulong din sila sa mga katulad niyo.
Oh.